Guys, what if magmani hantaron? Kayo magmani usor manihan. Unsa pa na, bebe? Magmani hanta? Ha? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10,000. Magmani hanta, bebe? Magmani hanta, manihan. Ha? So, guys. <laughs> mag money hunt. So, nakahuna-huna ako guys nga mag money hunt challenge. Kay, abot naman ko o oh, 15,000 followers. Ah, mag so good kong money hunt. Uh, this month siguro guys no this month so sa mga active na akong mga follower diha bantay bantay mo kay mag money hunt ta no so balik kong putag vlog vlog kay Uh, total vlogger ng tanan so mag vlog na naman ta <laughs> no kay vlogger naman tan tanan all right so wat to what lang mo guys ha kay uh, uh mag una magunahon na asa asa ko magbutang og mga uh, kwarta niya uh, ta guys no kanang na yung mga mga questions ba no so uh, duha atong paagi og makatag-an 1000 unya og dili makatag-an tagaan nato og atong Friends Baker product no uh, tagaan nato og uh, butter then atong uh, supas no atong patata uh, atong mga toasted bread no tanang product sa Friends og Friends Baker ato tong uh, ipanghatag nila guys no sa makatag-an yeah nagaan ko na to 1000 depende kung unsa pwedeng atong mauna guys no so sa mga followers na diha ha batay bantay mo niya uh, share na ninyo ning post para katong mga hilig og mga mga tagan-tagan so basig ka muna yung ma ma tagaanan guys comment guys kung asa ang inyong location no para adto ta magmanihan magputang ta didto kwarta niya magmanihan ta diri sa region 8 ah, uh, region 8 medyo dako ra ang region 8 ah, uh, diri lang usa sa Southern Leyte no so Pacific panaon na padong didto so pwede ta magmotor para ibutang didto i manihan no so ingon na na ra guys ang atong uh, pakulo this uh, month kay uh, uh, basin March katapusan or April magsugod na mi sa among uh, trike okay. version no sa among uh, rolling friends baker no bakery na mo nga trike version nga among buhian Andresa sa Southern Lady. Mora na guys. Og thank you.